Grabe guys, ang init. Dito ako ngayon sa ano, mga kapuyat. Dito ako sa Kidney Trans Kidney Hospital sa Quezon City. Hinatid ko yung kuya ko. Hinatid ko yung kuya ko. Nasa loob siya, dito ako sa labas. Dito ko na siya inantay, hindi na pumasok sa loob. Kasi medyo walang, walang ang hirap pagparada ng motor dito eh. Kasama dun yung ano, yung anak ng asawa niya. Si Ate Eileen. Dito ko na lang siya inantay, hindi na. Ah, grabe ang init guys. Yung mga ano dyan, yung may mga mataas ang presyon dyan. Kailangan lagi kayo magdala ng ano, magdala kayo lagi ng tubig. O kaya face bimpo nabasa. Grabe ang init, sobra. Yung ano, yung yung kalsada umuusok eh. Medyo, medyo matagal yung loob eh. Dami dito eh. Ito yung loob ng ano, ng kidney hospital. Ay sumingit na lang ako dito, walang parking. Hindi naman ako sinisita eh. Pagka sinita, alis ako. Dami nila dito. Hmm. Hindi ko maiwan yung motor eh. So, bibili sana ako ng tubig. Sobrang init. Kasi hindi ko maiwanan yung motor. Baka maha. Baka madali. Dalawang beses na ako nadali ng motor. Natowing. Hindi pa kabisado rito eh. Pero wala naman siguro nagtotowing dito. Ano, siyempre. Nakakahiya din. Ang layo ng bilihan ng ano, ang layo ng bilihan ng tubig. Ah. Ay pala, seven eleven. seven eleven pala. Ayun oh. Hindi pala seven eleven.
Ako grabe, sobrang init mga kapuyat. Yung mga matataas ang presyon, mag-ingat. Magdala kayo lagi ng tubig o kaya basang bimpo para maiwasan yung uh, high blood o kaya sa puso. Ayan na. Nakalabas na. Okay na. Ayan na. Kuya ko. Sige. Ano, mga kapuyat. Tayo uwi na. Maya, maya, maya naman tayo magkita. Paalam na ako.
Love, love.